Tortang giniling. Oil. Ang ating oil. Of course. Si Caroline. Hello, Caroline. Ang ating Caroline oil. Mm-hmm. Of course, ang ating onion in wingba. E-mix, mix lang. Ay, maulan naman. Or against the light pa din. Ganon pa din mga palangga ko. Ay, nako, against the light siya, be. Pwede ka namang lumapit ng kaunti, Dino. Lapit ka, be. I-focus mo, be. Yung tubig sa baba. Uy! So, nagisa na yung ating wangba. Ilaga ay ang ating onion. Lagay yung wangba. Oh, yeah. Wangba. Lugay-lugay yun. And just leave it. Ganyan siya. Diba? Ilugay-lugay. Hoy, bakit kayo nagpapa-music? Daan-daan lang.
Look at me, nakapantulog pa ako mga beshi ko ha. Kasi nga from work, nagpalit lang ako ng pajama and then straight to bed. Punas ng mukha. Then straight to bed. Okay, lagyan natin natin giniling, ha? Binanlian ko lang yung aking giniling, beshi ko. Para matanggal lang yung dugo-dugo, no? And then, wag natin ibuhos kasi may parang tubig pa yan. Ayan. Ang konting piga. Very, very light. Ito na yung pinaka-ano ko ha, list. Pinaka-easy na recipe. Maybe it's not your typical ano. Pero ako, niluto ko kung ano meron lang ako mga palangga ko. Put patis. Ito na yung ano ko, yung patis. Uy. Tepotle. About to finish my patis, no? Fish sauce. Pampawala na yung ano yun, yung unwanted smell. Basta, yan ang sekreto ko na hindi, ano ba, may yung, kasi may amoy yung porky. Nawawala ng ano, ng patis. Tapos, ano yung ating ano, black pepper. No? Black pepper, i-grind lang. Kung meron naman kayong durog or ano, mas okay. Hindi ko sinasabing bili din kayo ng ganito, ha? Pero sa akin kasi, buo. Salamat pala sa nagbigay sa akin ng black pepper. Kapatid ko. Ayan. Imikos-mikos lang yan, beshi ko. Takpan. Para maano muna, makulo. Tapos mabawasan yung ano, mabawasan yung tubig. three, two, one, two, three, while waiting. Magganyan-ganyan muna. Okay, i-check na natin. I-check na natin kung. Ayan. Medyo konti na yung tubig. Nagsisisel na siya. Ilagay ang ating gulay. Patatas at saka carrots. No? Ang ating carrots. Okay. Then, this one. Ang ating Ayan. Not all. Maglalagay pa tayo ng toyo. So, hindi na tayo mag-aasin. Ito na yon. I-mekos-mekos para mapakulo ng maayos. Pwedeng maglagay ng pampalasa like yung yellow, ano, yellow na pampalasa, yung pula, or pwedeng, ako kasi hindi na, okay na ako dito eh. Kasi meron siyang oyster sauce. Then, takpan para maluto. Okay, let's check. Ayan na palangga ko. Oh, tamang-tama at saka na-check ko siya. Luto na ito mga palangga ko, i-mix ko lang. Ayan, look at that. O, diba may ulam ka na, very affordable for only hundred. Oh, wala ito sa hundred fifty. Siguro one forty-five, ganyan. Hanggang na namin to. Hindi naman kami makarne, gusto namin gulay. Sa ano, laking tipid nito, promise. Pwede din itong palaman sa empanada, beshi ko. Ayan, that's all. Tortang giniling. Bye!